Kumusta? Naisip mo na ba kung gaano kahalaga yung malinaw na direksyon, yung vision, ika nga, sa kahit anong samahan o proyekto? Kasi parang parang naglalayag ka na walang North Star. May galaw, pero saan nga ba papunta? Base sa mga material na pinag-usapan natin, tatalakayin natin ngayon, kung bakit yung malinaw at nakakaengganyong vision, yun daw talaga ang pundasyon. Yung pundasyon ng mga partnership na hindi lang basta, alam mo yon, palitan, yung totoong nagbabago, transformational.
Tama ka dyan. At titingnan natin paano yung shared vision na to, paano siya nagiging parang angkla, di ba? Yung kumakapit sa lahat, lalo na siguro pag mahirap na yung sitwasyon. May mga hamon, at bakit sinasabi na mas mahalaga pa to kaysa sa resources mismo o yung detalyadong plano lang? Ang mission natin ngayon, parang himay natin. Bakit nga ba yung vision ang nagdidikta? Tagumpay ba o pagkabigo?
Okay, sige, himayin natin to. Kasi sabi sa sources, vision daw dapat mauna. Hindi pera, hindi resources, medyo parang baliktad sa usual na pag-iisip, no? Paano ba yan gumagana?
Well, ang ganda ng prinsipyo na blueprint before brick, di ba? Parang sa arkitekto. Kailangan malinaw muna yung plano, yung blueprint, bago ka maglatag ng kahit isang bato. So, yung vision daw, yun yung parang divine invitation o tawag na kailangan mo nang linawin, yung purpose. Tapos yung resources, yung provision, susunod lang daw yan kapag malinaw na yung bakit. Nabanggit pa nga yung money follows meaning. Yung suporta, dadaloy yan kapag nakikita ng tao yung kahulugan, yung halaga.
Ah, oo nga no, nakakaintriga yan. At dito siguro pumapasok yung sinasabi nilang pagkakaiba ng, ano nga ulit yon? Yung transactional cooperation at saka transformational collaboration, tama ba?
Sa akin, parang business deal lang minsan.
Okay, gets.
Pero yung transformational collaboration, iba to eh. Ito yung pinagbubuklod ng isang why. Mas matimbang yung shared purpose kaysa sa pansariling interes lang o yung simpleng palitan. Ito yung tipo ng samahan na kayang lagpasan yung mga pagsubok. Kasi hindi lang kontrata yung hawak nila eh. Merong shared commitment sa vision. Parang yung kwento ni Nehemiah, di ba? Paano niya narally yung mga tao para itayo ulit yung pader ng Jerusalem? Dahil may isang layunin, malalim na layunin.
Oo nga. Powerful yun. Pero ano naman ang nangyayari kapag Kapag wala yun, kapag malabo yung vision. May nabanggit kasing case study dun sa materyales eh. Tungkol sa isang citywide outreach. Sabi hindi raw nag-work. Hindi dahil walang resources, kundi dahil malabo yung vision. Nagkanya-kanya daw.
Ah, yun. Yun yung classic example ng panganib kapag walang unifying vision, kapag malabo. Kasi ang nangyayari, nagkakaroon ng duplication of efforts. Sayang yung pagod, 'di ba? Tapos nagkakabanggaan yung mga priorities, kanya-kanyang focus.
Tapos burnout.
Oo, burnout talagang resulta niyan. Kaya sobrang importante yung clarity. Kailangan malinaw, simple. Gaya nung paalala kay Habakuk, isulat mo ang pangitiin, gawin mong malinaw, para ano, upang makatakbo ang bumabasa nito. Kapag klaro kasi, madaling sundan, madaling isabuhay, nagiging guide.
Makes sense. Tapos may isa pang point doon na medyo nakaka-alarm din, yung spreadsheet-based spirituality. Eto ba yon yung parang masyado nang nakafocus sa numero, sa budget, sa kung ano lang yung kaya, na parang nawawala na yung faith aspect, yung tiwala sa vision?
Oo, delikado yun. Yun yung panganib na mas nangingibabaw yung tanong na, ano lang ba ang kaya nating i-afford? Imbes na ang tanong ay, ano ba talaga ang tawag sa atin? Ano yung pinapagawa? Okay naman yung spreadsheets, yung budget. Tools yan eh. Mahalaga yan for responsibility. Pero hindi dapat sila yung nagiging kompas. Hindi sila dapat nagdidikta ng direksyon. Ang vision, lalo na sa kontekstong pinag-uusapan natin, yun dapat ang nagtutulak. Nagtutulak sa atin na manalig, kumilos ng may tapang, kahit minsan mukhang...
Mukhang hindi practical. Oh, fiscally irrational nga daw.
Oo, yun nga, parang hindi practical sa tingin ng iba, pero yung vision dapat ang nagbibigay buhay sa resources, hindi baliktad.
Okay, gets ko na. So, para sa'yo na nakikinig, ano ang practical takeaway dito? Kung nararamdaman mong kailangan ng linaw, may mga tools daw na nabanggit, di ba? Tulad ng Vision Crafting Worksheet at Stakeholder Vision Alignment Map. Pwedeng makatulong to sa grupo nyo para magkaroon ng isang direksyon. Kasi sa huli, ang lumalabas talagang aral dito ay yung pagkakaroon ng malinaw, nakakaengganyo, at pinagsasaluhang vision. Yun talagang susi. Susi sa mga partnership na gusto talagang gumawa ng pangmatagalang epekto. Yung may tunay na pagbabago. Hindi lang tungkol sa ganda ng plano o sa dami ng pera.
Tungkol to sa isang pintig ng puso, isang layunin.
Tama. At siguro bilang pangwakas na pagninilay na rin para sa'yo, kung totoo ngang ang vision ang angkla o North Star, paano mo masisiguro na yung mga partnerships mo ngayon sa trabaho, sa community, kahit sa personal na buhay, paano mo masisiguro nang nakaangkla talaga yan? Nakaangkla sa isang malalim at makabuluhang bakit? Hindi lang sa ano yung ginagawa o paano ginagawa, ano kayang isang hakbang, kahit maliit lang, ang pwede mong gawin simula ngayon para mas luminaw pa yung vision na yan para sa'yo at para sa mga kasama.